Go. Kiss Mama. Kiss mo na si Mama. Ay! Hindi ako pinansin. <laughs> Sabi ko, ikaw si Mama. Mama. Hindi ako pinansin. <laughs> Oh, gusto palang maglaro. Gusto palang maglaro ni Maya. Kiss mo muna si Mama. Kiss mo muna si Mama. Kiss mo muna. <laughs> Kiss mo muna si Mama. I-kiss mo muna. I-kiss mo muna. I-kiss mo muna, Mama. Nak. <laughs> Ba't nakaganyan talaga yung position mo? <laughs> Bakit ka nagagalit? Magpapakiss lang naman si Mama. <laughs> Tingnan niyo po yung position niya. Oh, naka-ready, get set, go na position. <laughs> Bakit ka nagagalit? Magpapakiss lang. <laughs> Mag-umiyak-iyak ako. <laughs> Oh, saan ka pupunta? Back out na. Halika dito! Maya! Kumukuha yun ng laruan. Bye-bye! Kumukuha pa siya ng laruan, guys. Maya! Sabi ko na nga ba? <laughs> Aray ko. Ano ka ba? Matutulog pa si Mama. Ano ang puday-day? Saan ka pupunta? <laughs> Ang ending, maglalaro kami. Hala, hala! Natamaan yung ano mo, nak. Doon ka ah. Usad ka doon. Usad ka. Nagdrama-drama. <laughs> Aray ko, aray ko. Kamay ko yan eh. Nagdrama-drama lang si Mama eh. Siniseryoso mo na. Tapos laro-laro pala agad ang ano, ang ending. Hmm?